Nariyan may takot ang nasa dibdib ko at saka um, hindi ko na alam kung ano yung magiging kinabukasan namin.
Labing isang taong gulang noon si Roxan nang iwan sila ng kanilang ama dahil sa babae.
Hindi ko naiintindihan kung bakit nangyayari yon. Laging nasa isip ko na paglaki ko, hindi ko pababayaan yung mga kapatid ko. Hindi ko sila, hindi kami magkakahiwa-hiwalay.
Dama ni Roxan ang hirap ng buhay nang makita na mag-isang itinaguyod ng ina ang pangangailangan nilang limang magkakapatid.
Masyado siyang concerned sa akin. Yun, yun, yun. Hindi lang sa akin, maging sa mga kapatid niya. Yung kaya niyang mag-sacrificial, oh, may baon siya, hatiin niya pa yun, dadalhin sa mga kapatid.
Nang makatungtong si Roxan ng high school, inamin ng ina na hindi na siya kayang paaralin pa. Ngunit imbis na mawalan ng pag-asa, mas nagpursige si Roxan na mag-aral. Sa katunayan, naging iskolar pa si Roxan sa paaralang pinasukan.
Sabi niya, "Mami, wag mo kaming ipamigay. Makatapos lang ako. Lahat ng nawala sa atin, ibabalik ko." Sa sa akin, naging challenge, sabi ko, oo nga ano, kung yung anak ko hindi sumusuko, how much more ako?
Mataas yung aking dream. Ayokong mapagaya sa ibang mga kabataan na hindi nakapag-aral. Malinaw na nasa isip ko noon na hindi ako magpapalaboy-laboy o magtitinda na lang.
Bunga ng kanyang pagpapagal at determinasyon, natupad ni Roxan ang pangarap nang matapos niya ang kursong Business Administration sa kolehiyo.
Bumalik yung ama ko. Nagulat ako kasi pagkatapos ng mahabang panahon, nagpakita siya. Hindi ako nagalit. Walang galit na, nag, na nanggaling sa dibdib ko.
Dahil siya na lamang ang inaasahan ng pamilya, inako ni Roxan ang responsibilidad na iangat ang estado ng kanilang pamumuhay at pag-aralin ang mga kapatid. Tila bulong ng langit nang makita niya ang billboard na nagsasabing kailangan ng mga empleyado sa Brunei. Makalipas lamang ang tatlong linggo, lumipad na patungong Brunei si Roxan para sa trabahong Sales and Promotions Officer sa isang Japanese department store. Ngunit higit pa doon ang kanyang naging trabaho.
Nagulat ako sa mga tao. Culture shock kasi Muslim sila. Six months talagang gusto ko nang umuwi. Magbibihis ka ng mannequin, aayusin mo yung department store, maglalagay ka ng billboard. Yon, inaakyat namin yung mga, mga streamers. Hindi ko yun inaasahan. Hindi pala mababayaran din ng pera yung, yung halaga ng pagkamiss mo sa pamilya mo. Miss na miss ko na yung bansa natin. Wala akong mapuntahan dun eh.
Sa bansa na walang kakilala at nag-iisa, naging lantaran ang panliligaw ng mga may asawa sa mga dalagang tulad ni Roxan.
Ang kalaban mo talaga nga, sabi ko sa'yo, kalungkutan. Pag nandun ka sa Brunei, wala kang pupuntahan, walang entertainment. So most probably, you will fall into more on uh, temptation between the opposite sex. Ayoko nang magkaroon ng sirang pamilya. Nanggaling na ako dun eh.
So with the mixture of the experience at the same time, ng takot sa Panginoon, hindi ko na ginulo pa uli yung buhay ko.
Sa ipinakitang galing sa trabaho, binigyan siya ng promotion. Dahil sa maagang namulat sa kahirapan, naging likas kay Roxan ang kasipagan at kababaan ng loob.
Ang una kong natutuhan yung magpakumbaba. Uh, tanggapin mo na yung mga bagay na without complaining. Alam ko, meron akong Diyos na kayang ayusin ang lahat. As long as honest yung heart mo sa Kanya. In between, pag ako nagtatrabaho, meron prayer closet ako sa opisina. Bago ako humarap o mag, uh, mag-execute ng trabaho, kailangan manalangin muna ako. Yan, yan ang nagpapalakas sa akin. Pangalawa, since nakakuha na ako ng mga friends din na Christian, naging maligaya ako kasi hindi ako nag-iisa. May nananalangin sa akin, may nakikibahagi ng burden ko.
Sa loob ng sampung taong pagtatrabaho ni Roxan sa Brunei, ay napagtapos niya ng pag-aaral ang mga kapatid. Dalawa sa kanyang mga kapatid ay mga guro ngayon at ang dalawa ay pastor. Ang sakripisyong ginawa sa sarili ay lubhang pinapahalagahan ng mga kapatid.
Palagi niya sinasabi, hindi muna siya mag-aasawa hanggang hindi kami nakakatapos ng pag-aaral. Kaya dati, yun, tuwang-tuwa ako kasi nung sinabi niya yun, talagang tinupad niya. At siyempre napakasaya at nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil meron siyang ginamit yung responsibilidad ng aking ama na dapat ay siya yung pumalit.
Napagtagumpayan ko yung pagiging O F W. Nasi-share ko sa kanila na pag umuwi kayo, try or panalangin ninyo, buo pa rin ang pamilya nyo. Masayang masaya ako. Natuwa ako kasi unang-una, ang gusto kong mangyari sa buhay ko, which the Lord also granted, ay magkaroon ako ng isang buong pamilya.
Sabihin ko mang hindi kami mayaman ngayon, sa kanilang lahat, lima sila na anak ko, pinagmamalaki ko na ang Diyos ang umayos ng buhay namin, kaya namin narating ito. And they learn something from the experiences na aming naranasan.
Sa kabila ng pag-amin ng ina niya noon na hindi na siya kayang pag-aralin, hindi nawala ng pag-asa si Roxan. Manapay gumawa ng paraan upang maabot ang pangarap at makaahon sa kahirapan. Iyon ay ang pag-aaral ng mabuti, pagkakaroon ng determinasyon, at higit sa lahat, ang lubusang pagtitiwala sa Diyos.